Padrino System, dapat na daw buwagin, lalong-lalo na sa gobyerno. Isinulong sa Kamara ni Party List Representative Robert Nazal ng Bagong Henerasyon Party ang gobyernong walang Padrino Act. Aniya ni Nazal, dapat daw pairalin ang meritocracy at transparency pagdating sa promosyon sa gobyerno. Talamak na daw kasi masyado sa gobyerno natin ang Padrino System, kung saan ang labanan ay palakasan. Lalong-lalo na kung ang kamag-anak o kaibigan mo ay nasa posisyon, siguradong pasok anuman ang iyong mga kahilingan. Ang panukalang ito ay magtatatag ng Anti-Padrino uh, Oversight Unit kung saan tututukan daw yung mga empleyadong uh, nasa posisyon kung saan lagi sila nagbibigay ng pabor sa mga kaibigan at kamag-anak. Ang mga mahuhuli daw na lalabag ay papatawan ng sampung milyong multa o sampung taong pagkakakulong. Speaking of Padrino System, nagbabala si Vice President Sara Duterte na yung litrato daw ni ng kanyang ama na si Rodrigo Duterte na nagmukhang butot balat na lang daw at nakahiga sa isang uh, parang kama sa ospital ay peke daw. Kaya wag daw kagad maniniwala. Yun lang. Okay, bye.